Grabe, ang ganda ng itsura pero hotdog lang pala. Tapos may kanin po yung loob nito. Para mapatunayan natin, ipapakita ko sa inyo. O di ba yung kanin at ulam magkasama na? Mura at madali lang ang recipe na to kaya paniguradong kayang-kaya nyo. Ang kagandahan dito, yung hotdog nakabalot sa kanin ko. Parang hamonado pero hotdog lang po ito. Ready na ba kayong magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo.
Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap, tamis. Oh yes.
Magsaing muna tayo ng bigas. Malapit na pala yung Valentine's Day, no? Pero huwag kang mag-expect na may magbibigay ng bulaklak sa'yo. Kasi mabulaklak naman yung dila ng asawa mo. <laughs> Guys, kayong bahala kung gaano karami ang isasayang nyo. Maglagay tayo ng 4 na pirasong bawang, 3 kutsarang toyo, at 1 kutsarang mantika. Huwag na po kayong maglagay ng asin dito kasi may toyo na po kayo. <laughs> Next, balatan na natin yung patatas. Bale, dalawa lang ang gagamitin ko. Hihiwain natin para mabilis lumambot ito. Isalang na natin sa rice cooker yung kanin. Tapos, isasabay ko na din yung patatas natin. Mas mapapatagal kasi tayo kung hiwalay natin ilalaga ito. Then, hiwain na natin yung hotdog. 5 piraso lang ang lulutuin ko kasi sample lang naman ito. Guys, make sure na manipis lang ang pagkakahiwa nyo dito. Kasi gagawin lang natin itong pang-cover sa kanin ko. Magpainit na tayo ng mantika. Tapos, maggisa tayo ng 4 na pirasong bawang. Lutuin na din natin yung mga hotdog. Hindi kayo mabibitin sa hotdog ko dahil hindi lang po isa ito, kundi 5 po ito. <laughs> Next, maglagay tayo ng 3 kutsarang oyster sauce. At kalahating kutsaritang paminta, pampalasa. Masarap na ulam to lalo na kung nagtitipid kayo. Maglagay na lang kayo ng sili dito kung gusto nyo. Grabe, nakakagutom ang amoy nito. Ilagay muna natin sa bowl at medyo palamigin. So, luto na yung ating kanin at syempre yung patatas din. Okay lang kahit medyo buwaghag yung kanin nyo kasi yung patatas naman ang magpapakapit dito. Then, durugin na natin yung patatas. Tapos, kuha tayo ng bowl at pahiran natin to ng mantika para hindi dumikit yung hotdog mamaya. So, i-arrange natin yung mga hotdog.
Guys, hanggang taas ang lalagyan ko. Heto na yung sample ng nagawa ko. Hindi siya nalalaglag kasi may oyster sauce po ito. Next, ihulma natin dito yung patatas. Bale, ito magpapakapit sa ating kanin at sa hotdog natin. Nipisan nyo lang yung pagkakalagay dito. Actually, masarap siyang combination sa ulam at kanin ko. Tapos, maglagay na tayo ng kanin. Medyo dadamihan natin at sisiksikin. So, takpan natin at baligtarin. O, di ba? Ang sarap ng itsura. Naglagay lang ako ng parsley pampaganda. Heto na ang ating hotdog dome. Try nyo na din ang recipe na to. Pwede din itong ipangnegosyo. May kanin ka na, tapos may ulam pa. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.